Ito po yung Abu Dhabi po, papuntang Corniche. Dati ko na itong nakuna ng video nung nag-jogging kami, pero gabi yun eh. <laughs> Mainit na. Mga kawaha, pupunta kami ngayon sa Corniche. Kasama ko po si Maribel. Andito kami ngayon sa taxi po. Paki-subscribe lang po at pindutin ng bell notification para updated kayo sa mga bago kong video. At pasensya na po sa mga subscriber na matagal na po hindi ako naka-upload ng video po. O, andito kami ngayon sa taxi. Ito po yung Abu Dhabi po, papuntang Corniche. Dati ko na itong nakuna ng video nung nag-jogging kami, pero gabi yun eh. Oh, <laughs> mainit daw yung sweet corn namin. Ito si Kuya, driver namin. Ito po yung Corniche. Dito po kayo ngayon sa Corniche. Ito po yung view ng Corniche. Gate 3 po yung pinuntahan ng mga kasama namin. Nami sa sulod sa taxi. Ay, nahilo na naman ako. Puta. Okay.
Corniche Beach na tayo.
Kasama si Maribel, naka-full attire siya. Napaka handang-handa siya mag-video.
Ganda na. Kuya ka, for going to beach.
Papasok na po kami sa Gate 3. Dito na kami sa Corniche. Asan yung entrance dito? Hmm? Tanungin mo nga asan yung entrance. Ah. Oh, salamat. Ito po yung... Hi! Andito ako ngayon sa... Oh. Nandito ako sa Corniche ngayon. Nandito. Bel, picture mo nga ako muna sandali, Bel. Doon ka. Wala kasi ginagamit ko tong pang live. Oh, andito. Nandito kami. Sa wakas, nakabalik na rin ako dito. Ang tagal-tagal na. Nandito kayo sa Gate 3.
Ang sarap dito, parang nakaka-relax ang katawan mo. Ito po yung mall, Marina Mall. So, ito po yung view ng Corniche. Nandito ako sa malapit sa dagat. Kayaw. Mag-selfie na lang daw si Maribel. Ang init. Ito po. Pa-shout out kay Bin Laden Pulo. Nag-chat nga siya sa akin, sabi niya, pa-shout out naman sa YouTube mo. Pa-shout out din sa taga Barangay Bubual. Pa-shout out kay Parham Palwa. Ito po yung mga building po ng mga lokal dito sa Abu Dhabi. Yan kami sa ligid san sa Corniche. Namba i Marina Mall.
Ah, ang ganda ng view. Ay, galing.
Ang dami mo ng picture, Maribel. So, ito naman po yung mga office ng lokal. Oh, kaligo pa more. Oh, pag masakal mo magda. Da.